No? Hey, what's up mga aklanon? So, makaray. Gakos ito ng si niyong para mag-gahit nito So, gabit gaoy, no? So, makaray. Gabit. <laughs> <Kung> gasit, ah. <laughs> gabit ang gasa yun, ah. Gabit yung ulas, Gabit yung ulas, no? Det det sah. Ya ni gambar yang mangutnya. Memang bodin jadi aku ko nibait de mau. Mali gus nak kita bagu pada yuna tung yaha. Daibai anai. Ay makaw ni ay natapos yung do, pagkuskus ay na ginapuga ay naton para maburo ang uh, payok so atong pugaong ginitmayad para magawa ro mantika ro gana gali so naroon nakahaling kita ibutang naton sa kawa ng no, bahog atong butang nitgatong para mas madasig magyana so warung yan ni gebukagon grabe nang bukaga ah. so haron, atong kayawan yat mayad ang pagbayon mas manami uh, atong kago kagohon para hindi ma suno so abi nyo manami magkaon it eh, biko pero grabe great gaoy so kailangan mo rin pantayan perme, do, payok na ginagawa para hindi masunog aron dali lang naman maanda maging ano maastan para may ana nga inigsan so dahil inigsan ay ginobrang coconut candy so kurang ng do ano do kaya may mas malamig ro ko may kasi para mas malamig ro ang tamis eh kung asuka lahi bulok man kasi mas madasi kita jabitison so ron atong pasta na niyang ag kagu kaguhon para hindi git mo masunog so mas malamig kumaon it biko pero gabi it gaoy ag kalisod mag-ubra So, aron atong ginakagulang para hindi masunog ro iniksan. Ang ro iniksan yan nato ay atong ginabutang sa ibabaw o bra na atong toppings. Aron. Sige yan. Dandahan nun magawas iba mag-awas ag hitamsikan kay hindi, sunog ka <laughs> so, sige yan. Shoutout balik gali kay Marian Joy Pinos kay Toto Eros, kay Chase, at kay Fitz una sa Puok Talipapa. So ano yan eh, dali lang ma gaha. So kagukagun yung naton. Sige yan. So ano yan eh, dali lang mo masunog. Este ma gaha. Huwag ito natong maging brownness mao So haron. So, kagukagun yung naton. So oras namin kung hinahihinayin natin yung kagayo para hindi rin masunog so buo yun natin sa ano sa kagayo para hindi mo masunog aron gahaon ni mao kailangan natin ano ni mo sa kasi masunog rin mao kung hindi naton buon sa gana nana ni butang natin sa magukong ihiwalay naton ipahaom natin pabahawon para maanaan hay butang natin sa biko atong ubang toppings iwokot na natin do ano kaya may nga uh, tunga sa kilo no ato nga nga gintugon hay sanggantang uh, tunga sa kilo atong asukal o kaya may kiri mo lang nga imaw kasi wag ginalui it bugas para mapihit ginmaw or mapilit so ato nga kagukaguhon yang kasi kung hindi mo karu da ay siyempre, masunog, mapait dayon. So atong kaguhun karu para matunaw gid imaw nga mayad. Kasi malisod do paghalo naton once nga binutang ng nga ginaton do magkit nya bilog-bilog pa imo. Ayawon kita patunaw, so halon nga ni dali lang matunaw ato na medyo may isang may isot nga kaano? may plastic eh binogun. So dinugayan natin sa kiri niya asukal kasi naman ni Manang, uwang paghihapon. So haron, hinalo-halo natin. Sige ang manang nga ibutan nga, natin do at tumagagkit kasi tunaw So haron na tumagagkit, binutan natin. Amat-amat nga itong pagbutang kasi gulok man kung i- Gulpihon mo at butang tanahin kasi siyempre ayaw ka't halo. So amat-amat yang magahay Kumbaga, dahan-dahan yang swabing swabe. So, harun yan Haluon, haluon naton. Kasi, kagaoy para mag-ubra. At syempre, kung bulok pa imong guwag, may tindis eh. masamad Gabi kung baratuhon yung binakay. At pati, bukanyak imong ano, imong guwag masamad Pati yung tudlo, botwan ginimaw. So, harun. Agarun yani ni, ubosin ginatin magagkit sa kaliro kasi sayang man so bawat butil ay malaga nga di ba so hindi natin butang rudo kota ay mapait yun doon so daya nga niya ay butang natin vanilya para medyo magkaroon man it flavor iba gilabi kung may vanilya nga nabutang di ba nga ni ay guya pero medyo kadiri akong guya medyo so mas manami kung vanilya un para medyo mahumot-humot man medyo nakaka kwan man do panlasa sa mga para swak wa, swak na swak man do panlasa sa kabataan at sa maunga so aron ni si si IJ ang manghod gwapong gwapo ay ah. akong tagahalo bro ko ani ay kasi sa ko masakit sa abaga maghinalo-halo kada si Tibes halu-halo -halu iyang so harunya ni sa mitan naton so sang kreya atong kanon ay kasi bulok man kung kasi matamis ag isa pa ay syempre mabugat man sa tiyanda so nakakabusog so samit samit yang para maka samit man dutanan ag medyo mainit nga ne. dali yang gid so harun sang likod o tanawas ng gina bukod at samit anan ay uh, nakara ginipos-hipos sa ang likod una lagay mo kakinaon kung may nga abi na gabidyo gaya sa sarili harun nga ni butang natin do ano inigsan dunigsan nga ito buta na sa nga kaya mayroon para medyo manamis na miss so itoppings natin para mas manami so na now so kainan na manami main ka kung message, uh, money, si sa mani ibutang si babaw oh. so bukong kainan kasi hanggang domingo para <laughs> so haron bye bye for now